Yan, Lods. Ayan, nakikita nyo yung mga basket na yan. Yan yung mga basket na aming binebenta dito. Ayan, may mga drum. Ayan, orocan yan, Lods. Ayan, mga orocan. Upuan. Diyan mo makikita lahat. Ayan, yung mga upuan na maliliit, malalaki. Ayan, drum ulit tayo, idol. Ayan. Ayan, kung mahilig kayo magbomba ng inyong mga CR, diyan nyo makikita. Ayan. Planggana, ayan, Shurax, dustpan, ayan. Andito pa yung mga tabo, idol. Ang dami tabo dyan, ayan. Balik ulit tayo dito. Ayan, puntahan muna natin tong ano, idol, itong Dora box. Ito yung mga cellphone na namin, idol. Oh, tingnan nyo, ang ganda ng mga cellphone na namin. Mga accessories ng cellphone yan. Diyan may cellphone din dyan. Ayan, yung salamin namin, dapat lagayan kaso wala na, ubos na yung items. Yan ang party needs namin, idol. Yan ang party needs. Ayan, mga lagayan ng plato, kutsara, dyan. Ito yung mga iba pa, idol, yung mga lagay ng baunan, yung lahat ng klaseng gamit sa bahay dito nyo makikita, idol. Ayan. Yan yung electric pan namin, yung clip pan, yung nakasabit, andyan. Ito yung mga idol, yung hardware namin. Ito yung hardware namin. Ayan, may bulinay dyan. Andyan yung mga panghugas ng plato. Ayan. Diyan din yung mga pangripo. Ayan, yung mga gamit sa hardware. Diyan nyo rin makikita. Ayan, oh. Check, pagmasdan nyo na lang ng maigi. Panoodin nyo to, idol, para baka gusto nyo bumili, eh, dito na lang kayo sa akin, no? PM nyo lang kami. Ayan. Bulinay, ayan. Diyan lahat. Saksakan, ayan. Pasensya na kayo, medyo magalaw yung pagka-video ko. Ayan, idol. Ayan. Yan yung mga baunan sa school ng mga bata. Ayan yung helmet ng pinsan ko. Ayan yung idol, yung mga lagayan, baunan ulit tayo. Ayan. Check nyo lang ng check dyan, idol. Ang ganda ng ano dyan, mga items. Ayan. Medyo magalaw pala yung video ko. Pasensya nyo na, idol, no? Ayan, yung mga water jug nasa taas, idol. Ayan. Yung kung gusto mo yung maghuhugas ka ng katawan, ayan, may pangkuskus dyan. Ayan. Gusto mo namang maligo, ligo-ligo rin pag may time, no? Ayan yung mga garapon namin, idol. O, ayan, yung mga lagay ng candy. Ayan, dyan mo makikita, idol. Ayan pa yung mga, ayan, lahat ng items ng hardware dyan mo makikita. Ayan, dito naman tayo sa kabila, idol. Ayan, mga tumbler yan, dadaanan natin, idol. Ito naman, idol, ayan, yung mga gamit ng mga babae, ayan. Yan. Ayan din yung idol, yung bookstore namin. Ayan, mga gamit sa school.
Anong hanap mo?
Ayan. Yun nga, yung bata na yan, nagtanong.
Nagtanong siya. Tatanong siya kung may ano, pantasa. Sabi ko meron, binentahan ko siya ng pantasa. Ayan. Ayan, kinuha ko nga yung pantasa, binigay ko dun sa kanya. Ito yung mga notebook namin, idol. Papel, notebook, ayan. Andyan na lahat yung ano, ayan. Ito yung bulaklak ng Valentine's na tira, ayan. Ito pa, idol, yung mga gamit nga ng babaihan, ayan. Ito, toothbrush, kung hindi ka marunong mag-toothbrush, ayan, dito. Ito mo makikita. Ayan yung mga water jug namin sa taas pa, ayan. May pichil, ayan. Dito naman yun sa kabila, yung mga laruan ng mga bata, ayan, idol. Baka gusto mo maglaro, ayan, dito ka magpupunta. Kung isip bata ka, ayan, punta ka dyan para makabili ka ng laruan. Ayan, mga pambatang laruan yan. Ito pa, idol, ang pinakamaganda yan. May mga badminton, may mga iba-ibang toys dyan, idol. Ito naman yung mga tsinelas namin, idol, na pinagmamalaki. Ang gaganda ng tsinelas dyan, idol. Ayan, saan ka pa, diba? Dito ka na. Legit yan, idol. Ayan, subukan mo na yan, idol, oh, bumili ng ganyan tsinelas. Punta ka na dito. Oo, PM mo ako pag gusto mo ako makita, no, idol? Ayan, pag gusto mo bumili, dito lang, punta ka dito. Dito sa kabila, idol, ayan, didiretsuhin natin yan. Ayan, tingnan muna natin. Dito, idol, samahan mo pa ako. May papakita pa ako sa'yo, idol. Ayan. Tama yung mga tsinelas pang babae, panlalaki. Ayun, sa kabila pala, merong ano, tumakbo. Ewan ko ba tumakbo yun, no? Siguro hinahabol ng jowa niya. Eh, sana all may jowa. Ayan. Eto, idol, yan. Ito yung mga damitan namin. Ito. Nandito yung mga jogging pants, sando, ayan, mga jersey. Andiyan pa dito, idol, yung mga kwan, damit na mga maganda. Ano yan? Ayan yan. May nagtatanong dito, idol.
Yung mga puti, mga pang microwave.
Ha? Ano nga na po?
Puti. Ah, puti, Tupperware o
Ano nga na? Ito po. Ayan, idol. Ayan yung mga bag. Ayan, idol. Tsaka, ayan nga, idol.
Ah.
May nagtatanong dito. Ayan.
Hindi, yung puti, yung plain lang, plain.
Alam po, ganyan lang po lahat. Ayan.
Ah.
Ayan yung bayaw na bayaw ko. Ayan yung mga jogging pants. Mga damitan to, idol, area namin. Ayan. Ito ulit yung jogging pants. Ito yung idol, yung mga, ayan, gamit pambabae. Ayan yung short.
Paano yung ganito?
Alabas. Ito po. Ayan, magkano daw ito? 85 po. Ayan, yan yung mga shirt namin, idol. Ito nga yung mga nagtatanong dito. Ayan. Legit, ayan. Ganyan kalaki yung pwesto, idol. Isang buo yan. Ayan, yung mga piga-pig namin dyan. <laughs> Oo, yung alangkansya. Yan yung bag, air pan, yung stand pan, andyan. Speaker, ayan, yung mga plato.
Ano nga na po, Nay?
Ayan, nagtanong si nanay, nakabili na apat na ano yan. Apat na plato. Ayan, idol, ayan.